Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, pupunta tayo ng Mall of Emirates. Kaya naman tara, medyo maaga pa, may oras pa tayo. Kaya tara, samahan niyo ako. Ayan guys, andito tayo sa Business Bay ngayon at uh, punta tayo ng Mall of Emirates kasi malaki pa yung oras natin. Ala, three forty-two pa lang kaya meron pa tayong time para gumala. Kaya tara, gala-gala muna tayo.
ሰውዬ ኮልቆብኝ እስከሚልኩልኝ ድረስ ያልኩሽ እና
Gala time! Dito tayo sa metro. Ah, tayo ay mamamasyal. Guys, kita nyo ba? May nakasabay ako ibang lahi. Kaya, you know where exactly the place?
She said, I know that the uh, that place, Lulu Supermarket.
Hmm. Ah, okay. Ayan guys, andito na tayo sa metro. Metro. So ayan, nandito kami ngayon sa elevator. At pataas na tayo. Galing tayo dun sa baba. So here we go. Open the door. Oops! <laughs> Just now go!
You have to wait like four or two minutes, yeah?
Two minutes. Let's say two minutes, yeah. Ayan, mag-wait tayo. Two minutes. Wait tayo ngayon. Two minutes. Two minutes, ang mga gala ay gagala.
الانتباه، القطار المتجه إلى الإمارات العربية المتحدة للصرافة سيصل إلى الرصيف رقم اثنان.
Your attention, please. The train to U A E Exchange will arrive at platform two.
Here.
المحطة الأخيرة لهذا القطار هي الإمارات العربية المتحدة للصرافة. المحطة القادمة هي OnPassive.
The final destination of this train is U A E Exchange. The next station is OnPassive.
Tayo ngayon, guys.
Emirates.
المحطة القادمة هي مول الإمارات. الأبواب سوف تفتح من جهة اليمين.
So, ayan guys. Andito na tayo sa Mall of Emirates. Guys. Madaming tao kaya hindi natin masyadong ano. Ayan guys. Dito mabibidyohan natin yan. Ayan guys. And dito tayo. As usual, may tambay pa rin sa baba. So, tara, punta natin. At syempre, holiday pa rin, kaya marami pa rin tao. Marami pa rin namamasyal. Holiday pa rin kasi. At silipin natin tong ilog. Ayan. Handmade na ilog. Tingnan nyo guys. O, diba? Ang ganda. Guys, super ganda. Ayan. Diyan tayo nanggaling. Siyempre. So, ayan. Tara na, let's go. So, ayan na guys. Malapit na tayo sa gate. Malapit na tayo sa gate. Tanggalin natin to para medyo maganda. Ayan guys! Malapit na tayo. Ayan guys. Ang daming tao doon, oh. Ang daming ano, nakapila kasi sakayan. So, ayan guys, malapit na, malapit na, malapit na. So, welcome to Mall of Emirates. Ayan.
Mm-hmm. Dito na tayo guys. Sobrang dami pa rin ng tao. Ayan. So, hanapin, magtitingin-tingin lang tayo dito. Tsaka titingin ako ng tsinelas ng aking binata. Shout out sa'yo, police. So, ayan guys, mapaharap, mapasalubong, mapasa likod. Marami talagang tao ngayon kasi holiday pa rin. So, Lunes ngayon. So, ayan guys, makikita nyo, sobrang dami. Ang dami talagang mga pasalubong guys. Ayan. Tao dito. O, diba? Daming tao guys. Kaya tara na, ano pang hinihintay nyo? Tara na. Gala tayo. Baba tayo kasi nasa baba yung ating hahanapin. So, ayan guys. Iba yung escalator dito, flat. Hindi siya pahagdan. Ang dami talagang tao. Ayan guys, naghahanap tayo ng ano, makikita. Dito, Giordano. Andito. Ah, alam ko dito. Dito yun. Dito, malapit dito. Dito siya. Ay, bongga. Ang dami mabibili. Yan guys, andito tayo ngayon sa Crocs. Ayan, titingin muna tayo dito ng gusto ng anak ko, ng binata. So, ayan guys, nakabili na ako. Ayan, nakabili na. So, eto na, nabili na natin. So, pwede na. Pwede na tayong gumala-gala kasi nabili ko na, guys. Ayan na, nabili na natin. So, gala na tayo. May oras na tayong gumala. Ang daming tao. Grabe. Sobrang dami. Ay, grabe. Ang ganda. Ang ganda.
So, ayan guys, ang ganda, diba? Voice over muna tayo kasi merong mga tugtugan at tayo ay ma mga copyright na naman tayo, kaya voice over tayo. Kung makikita nyo, nasa side tayo ng Virgin. Ayan. So, di, dito pa rin to sa Mall of Emirates. Ayan guys, yung mga bilihan ng mga gadget. Ang ganda ng decoration, grabe. Tingnan nyo naman guys. Paskong Pasko na talaga dito sa mall. At buti na lang ay nakagala tayo dito. Ayan, ito yung ice rink nila. Ayan. Ang sarap mag-ice skating dyan guys. Ang sarap pumasok dyan. Kaya lang may kamahalan. Kaya hindi pa natin afford. Marami tayong gastusin. Kaya tingin-tingin muna tayo. I love Ski Dubai. Ayan. So, tinanggal ko talaga yung music dyan. At dahil napakaraming tugtog, makakapi tayo. Ayan guys, tingnan nyo, Paskong Pasko sa loob. Malamig na malamig pa. At medyo umuulan-ulan ng snow dyan. Ayan, tuwan-tuwa yung mga bata. Ayun, naku, naglaro na sila ng snow, guys. Tingnan nyo naman. O, diba? Sobrang nag-e-enjoy yung mga bata sa loob. Tapos, ang lamig-lamig pa dyan. Kaya, makapal yung suot nila dyan pagpapasok. Yan yung mga isa sa pinupuntahan dyan sa M O E, Mall of Emirates. Ang dami nagpapapicture. At tingnan nyo naman kahit sa labas, napakaraming decoration. Talagang Paskong Pasko na. Diba? Nangangamoy Pasko na. At ito yung gusto ko dito. Mayroong sila ditong bonggang-bonggang decoration sa labas ng Ski Dubai. Ayan. Yung tatlong usa. Ayan. Pag Pasko, ayan ay pinapatugtog nila dyan at maraming kung sari-saring tugtugan. Yan. So, nandito naman tayo sa ibang side ng Mall of Emirates. So, ayan. Nandito tayo sa favorite place natin sa Chinelas. Tingin tayo kung anong maganda. Ay, ang taray.
So, ayan guys, tuloy pa rin tayo ng lakad. Pero time check na is five twenty-nine na. Kailangan six uwi na tayo para marating tayo sa bahay bago mag seven. Guys, mini zoo. Mini! Ang daming sale dito sa Carrefour M O E. Wow. Wow, ang dami niyang magaganda. Gosh, grabe ang laki ni Santa Claus. So, ayan guys, magbayad na tayo. Dito tayo sa less items. Ayan, ayan, ayan. So, ayan guys, tapos na tayo maggala. Uwi na tayo kasi five fifty-three na. So, kailangan na natin bumalik sa ating trabaho. Tapos na ang holiday. Ang daming tao guys, sobra.
Gold price only eleven thousand dirham.
Balik na tayo sa metro. Tayo magme-metro na ulit guys. Uwi na guys, uwi na tayo.
The final destination of this train is
Ayan guys, uwi na tayo.
Al Jumeirah Beach. Please interchange to tram at Shajarah Realty Metro Station.
Ayan guys, andito na tayo sa D M C C Metro Station. Kaya naman, uwian na guys. Yan na yung ano natin. So paano guys? Baba na tayo at tayo uuwi na. Ayan guys, nandito na tayo sa ganda ng G L T. O, diba? Nakamangha. O, ayan ang metro. Ayan, hindi pala tanaw dito yung Ferris wheel na malaki. Ayan. Ang ganda lang guys. Tawid na tayo guys at tayo balik trabaho na ulit. Ayan guys, oh, tingnan nyo. Ang ganda. Ang ganda talaga paggabi. Ang daming ilaw. Oh, diba?
So, ayun na yung tren. Bye! Next week ulit. Sa Sabado ulit. Ayan. So, ayan guys. Andito na naman tayo. Trabaho na naman tayo. Trabaho, trabaho na naman tayo ngayon. So, paano yan guys? Hanggang dito na lang ulit. See you next week ulit. Sa day off. Pero magbablog pa rin tayo. Sama si Winter Boy. Okay. Please like, share, and subscribe my YouTube channel, Nanning Gala. Love you all. Bye!